Alright, mga kamukil, no? So, kanina, napaayos natin yung motor natin. And then, diretso na tayo dito sa Tigato Project. Hindi na ako nakapunta sa Davao, sa Tagum. So, yung Tagum, sa bahay ko nasasahuran. Kaya update tayo dito sa Davao Project, mga kamukil. At sa Davao Project, gusto ko lang sabihin sa inyo, may kunting problema tayo dito, no? Kunti lang naman. Sa lahat ng problema, usapang construction, dapat kapag ka-contractor ka, may handa laging isipan mo sa mga solusyon na pwedeng gagawin. Okay? O ground floor, mga kamukil, ganun pa rin, ano, di ba? So itong mga pintuan nakikita nyo, ngayong linggo, umpisa Lunes, makakabit na to sa taas. Itong mga pintuan na to sa taas to. Right? So akyat tayo dito sa ating hagdanan pa second floor. So second floor yung update natin, mga kamukil, kasi sa ground floor tapos-tapos na to. Yung kulang dito, interior na lang. So gaya na sabi ko, yung interior natin hindi na gaano matagal trabahuin to. Okay? And then may mga madadagdag na mga kasama ko dito kasi yung Tagum natin patapos na rin. Bukas linggo, doon kami magtratrabaho, mga kamukil, kasi may importante tratrabahuin kami doon kasama si Master Boyet. So yung pinaka problema natin, mga kamukil, ito, yung steps natin dito. Sa original plan kasi, mga kamukil, itong 14 step, ay napapansin nyo, naging 40 cm to, you know. So sa original plan, mga kamukil, 90 cm talaga tong step dito. Malapad, abot siya hanggang dyan. Kasi papunta dito yung landing. Ito, sa harap na to. Yan, papunta dito. Ngayon, ang nangyayari kasi, pagdating dyan sa gitna, napapansin nyo, may landing tayo na flat dyan. Hindi siya totally landing talaga dyan ang sa original plan. Abanico type siya. So, ang nangyayari, nagkaroon ng adjustment kasi pinabago ng may-ari, no? So, gaya ng sabi ko, pag isa kang kontraktor, dapat yung isipan mo laging handa sa magiging adjustment o pagbabago ng plano. Kasi napagawa yung plano, may original plan tayong hawak, tapos yung may-ari, pagdating sa ongoing na yung construction natin, magkakaroon ng ibang disenyo. So, hindi naman po natin masisisi yung may-ari kasi may gusto din siya, no? Na makikita niya sa mga online na ganito, ganyan. O, iwanan na natin yung ganyang usapan. Yung pinaka-target natin dito, paano solusyonan. Okay? So, bali ito sana yung pinaka-landing, mga kamukil. Yan, no? Ngayon, kung napapansin nyo, maliit na yung 14 step natin. Dapat nandito siya. Ayan, no? 90 cm siya. Yung pinaka-landing niya sana dito. Ngayon, nagkakaroon ng adjustment. So, nabago. Ngayon, ang pinaka-problema, kasi sa original plan, walang CR sa second floor. And then, nung umuwi yung may-ari dito, gusto niya palagyan ng CR sa second floor. Dito yung pinaka-target namin na plano ng CR. So, ang nangyayari, nung binuhusan namin, nandito yung visitors natin, nandito yung architect na laging bumibisita sa atin. At the same time, yung structural engineer na kinuntak din namin. So, naging okay sa amin to dito. Ito. Kasi parang cantilever na lang to dito mga kamukil. Kami na yung gumawa dito. So, ngayon, ang nangyayari, napapansin nyo, yung pintuan talaga tapat ng ano, tapat ng landing. Di ba? Tapat ng landing. So, delikado yung magpasok dyan. Ito yung isang pagkakamali ko dito, no? Hindi ko kaagad naisip. So, aminado ako dito. Ngayon, nung nag-umpisa na, natrabaho na namin to, nabuo na yung CR na yan, nag-send sa akin ng ibang plano yung may-ari. Ang nangyayari, hindi ko na nakita mga kamukil, no, yung plano na sinend niya sa akin. So, kasi kung nakita ko kaagad mga kamukil, hindi namin to magawa. Yung nasa plano talagang sinend sa akin, yun yung magagawa ko. Kasi lahat ng nakikita nyo dito mga kamukil, lahat yan, sinusunod ko yung original plan dito. Sinusunod ko. Walang pagkakamaling nagagawa dito ang nangyayari. Okay? So, hindi pwedeng ganon. Nakita ko naman, hindi pwedeng ganon. So, yung solusyon namin dito, itong CR na to, hindi mangyayari, hindi ito tuloy dyan. Pero patuloy pa rin yung partition dyan, yung wall. Tatanggalin namin tong walling na to. Ito yung magiging solusyon namin. Tatanggalin yung wall na to. And then ito, papansin nyo dito, trellis type kasi siya. Gusto din ng may-ari talaga, magamit tong ito na space dito, magamit siya. So, yung tanong, lagi nila sa akin, ano yung purpose dyan? Sabi ko, wala, gano'n na lang. No? Kasi yun nakalagay sa plano. Hindi pwede. Gusto nilang gamitin yung space na to. So, ang mangyayari, tatanggalin namin to mga kamukil. Itong trellis style na to. Yan, may mga gamit pa kasi. Yung mga tubular na yan, tatanggalin namin yan. Tatanggalin. Papalitan namin yan ng I-beam o di kaya angle bar. Yung gagamitin namin dito, gagawin namin steel beam para bubuhusan namin ng konkreto to. So, ang mangyayari dito, dito malalagay yung CR. Ililipat yung CR namin dito na part. Mula sa poste na yan hanggang dito. Magiging CR. So, yung laging handa yung utak ko dito, ipag-iisipan ko mabuti paano na mapapatibay natin itong ibubuhos natin na konkreto dito. Yun yung iniisip ko. So, malamang, may mga nag-advise din ng mga kasama ko, dikit dyan. Steel beam tayo. Hindi natin basta-bastang ididikit dyan sa wall dyan mga kamukil. Dito, walang problema dito kasi nandito yung beam natin. Hindi ako na problema dito. Hindi natin pwedeng ididikit dyan. Ipapakapit sa mga bakal dyan yung ating steel beam. Kasi kapag lumilindol mga kamukil, baka maghiwalay sila. So need natin talaga yung poste mula sa ilalim. No? Yun yung magbubuhat sa bigat nito. And then pagka maglindol siya, kung hihiwalay man yung wall na yan sa ating flooring, may sasalo na poste dun sa ilalim. So need ko talaga magposte sa ilalim. Ito yung naisip kong paraan. Okay? And then pagdating dyan, papansin nyo wala nang walling dyan. Kasi yung walling mga kamukil, mula sa poste na yan, may wall to, papunta dito.
Diba? O, ngayon, magkakaroon kasi kwarto to dito mga kamukil eh. Pagpasok natin dito, ayan, napapansin nyo, kwarto siya dito. Kwarto dun dun, kwarto dun, din dito. Tatlong kwarto dito sa second floor. So ngayon, papatuloy pa rin yung partition dyan, pero huli na namin itong ikakabit pag maploringan na namin dito. So ngayon, ang mangyayari, dito yung CR ni ma'am. Malaki, mula sa poste na to, papunta dito, CR, shower, lahat na. Nandito na. So yung pintuan niya, itong wall na to, tatanggalin namin. Tatanggalin. So yung solusyon namin sa landing, kasi nabago, dahil sa hindi na natin nasunod yung original plan, yung pinaka-landing, diretso na to. Yung flooring na yan, dudugtungan namin papunta doon. Yan. Yung flooring na yan sa CR, isasagad na namin papunta doon. Ayun. So, ito mga kamukil, diretso na yung landing dyan. So, yung hallway ng bahay na to sa second floor, mula dyan, papunta sa poste na yan. Yan. So, ibig sabihin, pag ma-flooring na to buo mga kamukil dito, pinaka-plan namin, ma-flooring na to ng buo, may walling mangyayari dito. Papunta doon. Yan, may walling. So, dito malalagay yung pintuan ng CR. So, ito na part dito, CR na to. So, pagpapasok, mula ka sa ground floor, yan, mula sa ground floor, ito yung pinaka-landing, daan ka dito. Papunta dito sa hallway, papunta doon. Ayan, ito yung mga adjustment mga kamukil na nangyayari dito. So, ito yung mahirap na buo na namin, tapos may babaguhin na naman tayo. Normal lang yan sa mga project mga kamukil, no? Kapag may pagbabago ng konti talaga pag ongoing na yung construction. Pangalawa na mangyayari, ito, bintana to dito, nasa plano to. Sinusunod namin yung original plan. Ngayon, ang mangyayari, kung titingnan natin dito mga kamukil, awang siya. Dito malalagay yung stores ng may-ari dito, yung tindahan nila. Ang nakadesign dito sa original plan is bubong lang, roofing lang talaga siya, na inside gutter. Nakadikit yan sa wall na yan. So gusto ng may-ari, magagamit ditong space na to. Ano yung purpose dito? Sayang daw yung space. So gusto naman nilang ipa-flooring, concrete slab. Oh, may ideya naman tayo dito. Napag-usapan na namin to kung ano yung mga pwedeng gawin. So yung pinaka ano ko dito, concern, yung tibay niya. Yung tibay niya. Kasi mga kamukil, napapansin nyo, may wall na dyan. Pero may beam yan mga kamukil dyan. Hindi natin pwedeng i-dikit lang yung bakal dyan basta-basta at tapos buhusan natin. So mapupurma siya. Walang problema kasi yung lupa hindi ano eh, Ngayon, yung pinaka-concern o pinaka-harapin natin na problema, paano pag lumindol? Pag lumindol, gumagalaw yung wall natin, gumagalaw yung bahay, baka sakaling maghiwalay sila. So, babagsak yung flooring natin. So, magiging problema ko yun mga kamungkil pag mangyayari ron, no? So, pinaka-concern ko dito yung tibay niya na hindi siya babagsak kahit lilindol. Yun yung hahanapan ko ng paraan. Okay, dito sa second floor, papansin nyo, halos nabuo na namin, napalibot na. Ayan o, palibot niya. By Monday mga kamungkil, lahat ng siruho, tatakpan na namin yan. Ayan o, yung mga siruho na yan. Matatakpan na yan. Pero dito sa rooms mga kamungkil, ayan, papunta dyan. Buo na siya. Okay. So ito, dahil kulang yung light panel natin talaga. Ayan, kulang yung light panel natin. Sakto sana yung light panel mga kamukil, kaso lang nagkakaroon ng dagdag. May CR dito. So yung ibang light panel na pupunta sa CR, hindi dito. Pero ang mangyayari dito mga kamukil, yung light panel natin is sakto na to. Kasi yan dyan banda mga kamukil, tatanggalin natin yung light panel na yan. Tatanggalin natin. Tapos ilipat natin dito sa kwarto na to. Yan, dito. Yan, lilipat natin siya. So by Monday, sisiruhan muna namin to. Isasara to, buo. Tapos tatanggalin yan. Yung tatanggalin namin dyan, ililipat namin dito sa partisyon ng wall na to. Yan, lilipat namin. So itong bintana na to mga kamukil mula dito sa hallway. Ayan, tatabasin namin to. Ito, palalakihan namin to. Nasa mga 70 cm yung gagawin namin pintuan dito para magiging daanan dito. Ayan, magiging daanan siya. Tapos, maglalagay tayo ng bubong dito na polycarbonate din. So yung distansya, sinukat ko na to, dapat mula dyan sa ceiling na yan, 80 cm yung ibababa niya bago tayo maglagay ng bubong na polycarbonate. Yan, lalagay tayo ng polycarbonate dito. So kung ano yung distansya dito, ano yung porma dito, dapat ganun din yung magiging porma dito sa kabila. Dito, para pantay siyang tingnan, equal siyang tingnan. Yung design ng bahay mga kamukil, hindi pa rin mawawala, no? So, polycarbonate dito, sa side na to, yung ibububong natin, ganun din dito sa kabila. Para equal, parehas lahat mga kamukil, tingnan yung porma ng bahay, hindi siya magbabago. Okay, yun po yung nangyayaring adjustment dito mga kamukil. So ito, tatanggalin namin itong trellis to, pero itong mga bakal na to, hindi to masasayang. Ito yung gagamitin ko para sa main gate. Gagamitin ko itong mga bakal na to para sa main gate, no? So mahirap naman tanggalin natin yan tapos tapon na lang o ibenta na lang, junk shop na lang. So sayang, masakit din yan sa may-ari. Although mga kamukil, May pagkakamali ako dito, inaamin ko, no? So yung pagkakamali na yon, magiging leksyon. Pero kung susumahin natin, kasi actual nag-usap kami sa may-ari dito, pinapaliwanag ko rin sa kanya, and then nag-send siya sa akin ng plano dito sa second floor, ukol po sa CR, hindi ko lang talaga nasilip, hindi ko nakita doon sa aking messenger. So, yun yung pagkakamali ko. Kasi malamang pag nakita ko yung plano na yun, malamang yun yung nagawa namin. Diba? So hindi naman pwedeng yung gusto ko yung masusunod, yung gusto na may-ari yung masusunod. Dahil ako'y isang trabahante lamang po, no? Sa lahat ng mga project ko. Okay? Pero at least mga kamukil, pag may problema, hindi pagtalunan. Yun yung pinaka-importante sa problema. Kung may problema, hindi dapat pagtalunan. Dapat isipan ng paraan ano yung solusyon. At saka sa solusyon na yon, dapat safety din. Safety first talaga yung pinakaunang gagamitin nating solusyon. Di ba? O malamang kung sa iba, dikit na lang dyan, dikit, dikit, dikit. Paano kung gumagalaw tong pader natin? Gumagalaw yung bahay natin tuwing lumilindol. O babagsak yung flooring natin dito sa part na to. So kaya naisip ko, kailangan may poste sa ilalim. Hindi pwedeng ididikit na lang sa wall. Pwede siyang gawin natin kasi mabuo siya, mapurma din siya. Iniisip ko kapag gagalaw yung lupa, gagalaw yung wall. Pag hihiwalay yan mga kamukil at wala tayong tukod sa ilalim, walang sasalo sa bigat niya. Sigurado, disgrasya yung abutin. So, <sighs> naisip ko na, no? Sabi ko kay ma'am, sa may-ari dito, fix nyo yung plano nyo. Pagka yun na yun talaga yung plano nyo, hayaan nyo ako magtrabaho. Ako yung magtrabaho. Basta yun yung gusto nyo na porma. Ako na nung magtrabaho kung paano patibayin. Agree naman si ma'am at papasalamat ako. Mababait yung kliyente namin, no? So lahat sa problema, usapang construction, may solusyon. Pero dapat yung solusyon na yun, hindi yung panandalian, kundi long range din yung paggagamit, pangmatagalan o habang buhay talaga mga kamukil. So yung diskarte ko dito, safety yung nakatira dito. O, yun yung gagawin ko, yun yung pinaka-importante. Okay, habang balcony ito kanina, alas 3 pa lang pinatigil ko na lahat ng trabaho at nagpapalinis ako lahat. Yung ating polycarbonate, ayan na. Set up na natin, isa na lang yung kulang. So dahil tapos na sa pagpintura yung roofing natin, lahat sa taas, wala nang trabahuin, pwede ko na itong isara. Sara ko na yan. O, may isa pang polycarbonate na ikakabit natin dyan. O, by Monday, masara na to. Tapos, pipinturahan na tong bakal na makinis siya. Glossy na siyang tingnan para maganda. Diba? So, ito rin yung magiging bubong natin sa magiging extension natin soon. Concrete slab, no? Coming na concrete slab dito. Yan, dyan part at saka dito. Ito dito.
Yan. So, magiging, ano na nito? Magiging may pakinabang na rin ang area na to. Ito dito. May pakinabang na rin siya. Ito dito. Kasi gagawin natin CR tapos dyan, lalagay tayo ng wall. O, malamang magagamit namin dito mga kamukil, gamit na tayo ng CHB or concrete hollow blocks na tinatawag. Okay? Tapos dito, yung gusto ni sir, sa kanya kasi itong, ano to, sa kanya tong project, no? Sa kanya to, itong proyekto na to. So, yung gusto niya, concrete slab. Tapos, pagdating dyan, kasi gagawa tayo ng canopy dito na ang ibububong natin is polycarbonate. So, pagdating dyan, lahat na lang naka-grills na lang yan. Parang rehas siya mga kamukil. Tubular lahat ilalagay natin. Hindi na tayo magdadagdag ng pile dyan. Lalagay na lang tayo ng rehas dyan. Ayan o. Pati dito. Sara to lahat mga kamukil, no? So, may ano pa to sa taas. Magagamit pa tong space na to. Diba? So, sa original plan is nakabubong lang to dito. Nakabubong. O, wala nang ibang gamit. O, kundi matakpan lang yung nasa baba. Hindi lang mababasa. So, sa pangalawang plan is magagamit na to. Pwede siyang tambayan, pwede sampayan. So, it's depend na yun mga kamukil sa may-ari kung paano nila gagamitin yung area na to. So, tukma naman no, sa original plan. Kasi, ito yung hallway niya. Yan, papunta dito, madilim na. So, yung bintana yung maliit na yan, palalakihan natin na yung opening talaga dyan, 70 cm. Yung ano niya talaga, yung pintuan. So, dapat yung finish natin dyan, yung opening natin dyan, kasali hamba, is 80 cm, no? Para pasok yung 70 cm na pintuan. Yun nga lang, paiba-iba ng plano mga kamukil, mas madadagdagan yung gastos kasi dyan, nakabili na tayo ng pintuan. So dyan, bibili na naman tayo ng pintuan at saka hamba. Dadagdag na naman. Okay. So yan lang mga kamukil, no? Baba tayo. So usapang konstruksyon sa mga error, problema, laging isipin may solusyon na lang lagi, no? Wag, hindi dapat pagtalunan, hindi dapat pag-awayan. Dapat, ang gagawin natin pag may mga problema, solusyon. Paano natin masolusyonan? So yan lang mga kamukil, no? Kapag ikay isang kontraktor, mga veteranong kontraktor, lagi naman lang may solusyon, usapang konstruksyon. Pero lagi nating alalahanin mga kamukil, ang solusyon dapat hindi lang pang madalian, dapat long range din, lifetime na na solusyon, no? Hindi pwede yung basta na porma na lang natin, okay na, no? Gaya ng sabi ko, dyan magagamit natin yung utak natin kapag ikay isang kontraktor. Okay. O, thank you mga kamukil, maraming salamat. Tropa, yan dahil sahod ngayon. Ito, tagay-tagay. Shout out, Del! Kusang parang mga 2 buwan ka nang walang ligo-ligo, Del ba? <laughs> <laughs> Pag maligo ka, Del, magpapalitson tayo ng isang buong manok. <laughs> Ano, bay? Bay? Hindi, biro lang yan, mga kamukil, ah.
Siya ay
Si Dildil, napaka ano?
Ligo nga, permente ligo na yun.
Permente. Yan, oh. Kahit walang litson, naliligo yan, mga kamukil. Biro lang yan, mga kamukil, ah. Para matawa naman kayo. Okay. Kuya Roldan, shout out Kuya Roldan sa imong pamilya. Yan. Sa asawa. Asawa, shout out. Shout out Kuya Roldan. Shout out.
Sige lang, sige lang sa asawa.
Yan, shout out, shout out sa asawa ni Kuya Roldan, ah. Master Boyet. Huwag na yan, Master Boyet. <laughs> Pag uwi ni Master Boyet, isa lang. Saan yung sahod? Yung <laughs> amsa. Okay, mga kamukil. Thank you. Ako uuwi pa, mga kamukil, dahil may naghihintay pa sa bahay at sasahuran pa natin. Thank you, mga kamukil. Maraming salamat.